Ipa mo yan, 100. No. Bigay ko na sa yung bueno mano ko. Oh, kunin mo, kunin mo.
Wala, wala, wala. Hindi kontento si Papa. Wala.
Guys, good morning. Good Bigay ko na sa yung bueno mano ko.
Oh. Na paano?
Simple lang.
Wala ka pang gasto sa ano?
Pabayaan mo na.
Di, yung pagpapalaro.
Ay, iba yun.
<laughs>
Iba yun. Basta may papalaro na, oh, hipa mo yan pagkapasok.
Ah, paano yan?
Hindi ka pa kaya naman patindagan.
Eh, hindi pwede.
Di, pwede mo ano?
<laughs> Hipa mo.
Inganin.
Hipan lang, hipan para makapasok. Pag mapasok dito, 100.
Oh, makapasok yan.
Ah.
Yeah, subukan mo.
Eh, sige.
Oo.
Akin ang pera.
Ah, ah, ah.
Kaya, hindi,
Akin ang pera.
Ah.
bibigay naman yan. Huwag mo na hawakan.
Dito ka para, para patay.
Ay, mamaya lang, ibigay ko lang ha, pag napasok.
Kasi naglalaro si Papa.
Oh.
Wala pa ngang nakapasok.
Akin ang pera para manalo si Papa.
Wala pa nga, wala pa. Wala pa, oh.
Kumita na naman tayo.
Oh. Oh.
Papa,
Sige, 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 game, game. Nawakan ko lang to, baka matapon.
ah.
Basta mapasok lang yan.
Oo, oh, sige, oo.
Hindi dyan sa ano.
Basta dito, basta dito.
Oo.
Oh.
Oo.
Basta makapasok dito.
Oh, mapasok mo lang, oh, sige, sige.
Akin ang pera para hindi matakot si Papa sa hindi makabigay.
Ayaw ka ba? Huwag na ano yung hawakan niya.
Sandali, oh.
Ay,
Oh, sige,
Hindi, hindi.
pakita mo yung pera.
oh.
Okay.
Baka mamaya-maya mawala na.
Akin.
Baka ako mawalan.
Hindi ka pa naman nagpa-fasting eh.
Hindi. Pasok, bibigay, pag napasok yan, sigurado na, no?
Hindi ako magbibigay.
Ay, hindi pwede mauna.
Kasi ayaw nga maglalaro.
Hindi.
Akala niya binibiro daw.
Hindi.
Basta ano.
Oh, hipan mo lang.
Oo, basta daw pumasok.
Basta, oh, basta mapasok, hipan mo lang.
Manalo ka na.
Oh, sige, sige. Start.
Ilang beses, ilang beses?
Game.
Kahit isang araw.
Eh, kahit 10 beses.
Oh, sige. Oh.
Kahit isang araw.
Hawakan mo para hindi
Sige.
Oh, hindi, ganyan na lang. Sige, hipan mo na.
Sandali, sandali.
Ready. Oh.
Sandali. Huwag mo hawakan.
Oh, basta hawakan, ako lang maghawak para hindi matapon.
Ito, naglalaro, taga-parang, ginano.
Okay. Game! Game! Sige, hipan mo.
Sige.
Sige pa, sige pa. Oh, hipan mo.
Sige pa.
Sige.
Isang oras yan.
Oh.
Ah, baka may ano eh.
Wala.
Wala, wala.
Sabi to.
Wala, wala.
Wala, wala.
Sabi dyan.
Mali, kunin mo, kunin mo, kaya balik mo para ma-check mo.
Okay, kunin mo.
Kunin mo, kunin mo.
Wala, wala, wala ano yan.
Oh.
Oo.
Hindi kontento si Papa, binunot niya.
Oo. Oo.
Kasi, bakit daw hindi pumasok kay DUP?
Oh, hipa mo. Oh. <laughs> Pasutin mo yung ano mo sa loob.
Hindi nga. Paano manalo 100?
Oh, sa loob. Oh, oh.
Wala.
Langatin ka ba? Langatin ka ba?
Oh. Oh.
Paano ka manalo?
Oh.
Nagpasting ka.
<laughs> Hindi mo pinatamaan eh.
Pag yan, hindi namin kayo sinasaway, no?
Ito, masyadong ano na.
Ah, sige, sige.
Hindi na pwedeng ganyan, ha? Pag yan, hinaya lang namin kayo. Ito, masyadong ano na eh.
Usok, abante, abante kayo, abante. Bawas daw kasi masyado mahaba na dito.
Eh, pero pag umano na, ha?
Hanggang dito lang, saan ba? Dito lang, sir.
Oo, yan, ganyan. Kasi ang haba na nga, paikot na.
Oh. Oh, sige.
Vlogger yan, sir. Okay, thank you.
Oh, sige. Sige, usog mo, usog mo. Para ano? Usog, usog. Oh.
Ah.
Ha? Usog.
Oh, sir.
Wala. Hindi nakuha. Sandali. Abante pa. Abante mo pa. Abante ka, wag.
Hindi mas nga, di ako na sumunggo.
<laughs>
Ano mama? Ano dito, ha?
Hanggang dito lang, sir.
Oo, oh, itong buta.
Oh, sige, sino na ano?
Pag nandoon, yung matitira, ano namin ticket, ha? Pasabi sa mga tropa natin, ha?
Oh, pag na basta lumagpas dito, sir, no?
Oo. Para maliwanag tayo, ha?
Sige, sige. Oo, sige, sige, oh. Sabihan na natin sila, sir, para ayos na mga ano, ha?
Para ano sa mga tropa natin, ha? Oo, kasi pag mahaba, nakita mo.
Oo, oo. Baka masabit pa dyan sa paliko. Sige, sir.
Ito itong butas.
Oh, sige, oh.
You never intend to stop.